Nararamdaman mo?
Ako po?
Hmm.
Sa akin wala naman.
Meron. Akala mo lang wala.
Oo, oo.
Pero sa pag-ipit ko sa'yo, iigtad ka.
Oo, pero kagab kag kag kagabi sa kanya kagabi sama ng tingin niya sa akin, eh.
Kasi ang ano sa'yo, o kasi nakasanib ang...
Opo.
Tay, kuha mo na lang siya ng lubigan, pitong dahon. Mamaya.
Sama ng tingin niya sa akin, eh.
Sige, sige. Kailangan niya ng lubigan, pitong dahon. May tanim mo tayong lubigan. Sa iba ito, may presyo. Sa atin, no, libre lamang po. Paa dito. Alisin na natin ha. Wala akong makita sa iyong doktor. Ibig sabihin, wala kang sakit doktor. Wala rin akong makitang engkanto.
Oy.
Pero sa demonyo at saka sa kulam meron. Related po yan ha.
Opo.
Okay. Alisin na lang ho natin ng mabilisan, sir. No? Ang ano natin dito, hindi ako na magpapagaling sa tao, kundi inaalis ko lamang kung ano yung nilagay sa inyo at binabalik ko sa gumagawa at nagpagawa. No? Okay, pikit. Satur, Arepo, Tenet Opera Rotas. Adunay sa Dailowe, sa bawat haleluya ba? Ela, Aom. Puh! Baklas, dalawang kamay, pababa. Sige, baklas, baklas. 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 Lulubayan nyo to ha. Ha? Lulubayan nyo na. Ha? Sige, sige, sige. Sige, kunti na lang, kunti na lang. Kunti pa. Puh! Alisin nyo to ha? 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 Opo. O, sige, sige, baklas, baklas. Ito, demonyo to. Dalawa. Sige pa, sige pa. O, kunti na lang, kunti na lang. Hindi natin pwede patagalin to at may biyahe pa ako. Sige pa. Huwag niyo nang guluhin to ha. Ha? Sagot! Malakas! Okay. Sige, sige. Hindi kayo po pwede sa kataas-taasan. Nako. Madadali kayo. Sige, sige pa, sige pa. Sige pa. Sige pa. Ma, bakit check nga kung okay yung video? Sige pa. Okay. Sige, sige. Kunti na lang, kunti na lang. Lulubayan nyo to, ha? Ano?
Opo.
Lakas! Opo. Sige, sige. Sige pa. Panginoon kong Jesus, sa kamay dakila, humingi ako ng basbas sa iyo na puksain kong gumagambala sa lalaki ito. San Ipratli, Sakmek, Atal!
Sabi mo lang, bukod niyo para hindi lalo yung sinulog para
Okay na po, okay na.
Thank you po, thank you po.
Okay.
bukod yung
Pag-iisahin ko na lang yung tubig niyo mag-asawa, ha? Isang ganto. Pero refill lang na refill.
Ah, salamat.
Ah, shoutout sa lahat. Kaya shoutout po ang aking mabuting asawa. Ayan. Siya po ang aking tandem ngayon. Maraming salamat sa mga sumusuporta at patuloy na sumusuporta. Lalo na sa team Apo. Apo Rap, Apo Ken, Apo Marvin. At Team Supremo. Apo kayo. Team Supremo kay Brother Car. Pinangungunahan po. At saka may birthday sa kanila si Judel. Ah, mara maraming salamat sa mga suporta mo, lalo na sa mga kasama nyo.
Hindi, ayaw niyang ano eh.
Pakishare po ang aking video para marami pa akong makapanood.
Ayaw niya pumasok eh. Sa akin. Ayaw.
Maraming maraming salamat kay Apo Nel at Yesua Masia at kay Maika.
Kaya masakit. Oh, parang pinagbago yung
Uh, magandang umaga. Puh!
Pero kung mabata.